Mukhang maganda paglalakwatsahan natin ngayon ah. Puerto Princesa, Palawan. Babiyahe tayo gamit ang Isuzu MU-X papuntang El Nido. Let's go! Swabeng-swabe ang biyahe dahil sa MU-X. Komportable at napakaganda ng interior. Seamless pa ang integration ng Android Auto ko sa infotainment system. May wireless charger pa, kaya lapag lang sa pad, no wires needed. Di rin kami namroblema sa cargo space dahil foldable ang mga upuan. Pati driving, suabe at effortless dahil sa lakas ng 3.0 liter na diesel engine. At matipid pa rin sa krudo kahit hataw ang takbuhan uphill. Kaya pagdating namin sa El Nido, G agad, island hopping. Unbelievable ang ganda ng El Nido at maraming water activities like kayaking sa lagoon na ginawa namin at swimming sa private beach gaya nito. Sa sobrang ganda, parang ayoko nang umuwi. <laughs> Ready ka na rin ba sa iyong adventures? Waiting na sa'yo ang Isuzu MU-X, ang reliable family SUV na magdadala sa'yo kung saan mo gusto. Let's go!